Arestado ang isang lalaki matapos umanong gahasain ang isang minor de edad sa loob ng ladies C R ng isang gasolinahan dito sa Marikina City. Nangyari ang insidente Martes ng gabi, July eight, twenty twenty-five. Ayon sa Marikina Police, nagroronda sila sa lugar nang maaktuhan ang isang bata sa labas ng palikuran ng gasolinahan.
Pinapaigting yung pag-implement ng city ordinances, lalo na yung sa curfew, sa minor. Yun nga, bandang ten thirty ng gabi, nakita yung isang bata doon na parang may hinihintay. Nung sinita, sabi ng bata, hinihintay niya yung kapatid niya na nasa C R.
Maya-maya ay lumabas sa loob ng pambabaeng C R ang isang lalaki na sinundan ng isang batang babae. Dito na nagduda ang mga pulis at tinanong ang bata.
Sinabi nung bata na galing sa C R na hinalikan siya ng dalawang beses, then hinawakan yung masisilang parte ng katawan. Pagkatapos uh, gahasain sa loob ng C R, binigyan nung yung bata, yung minor de edad, ng one hundred fifty pesos.
Dito na inaresto ng mga pulis ang lalaki na nagtatrabaho bilang crew sa convenience store sa gasolinahan. Itinanggi ng suspect ang paratang. Ayon sa kanya, nag-aahit lang siya sa C R.
Nag-ahit ako doon, medyo maaliwalas doon, sanay na ako doon. Hindi ko alam na may bata pala doon sa loob. Ang bata na yun, matagal ko nang kilala, matagal na yun nanghihingi, namamalimos. So, sinara ko yung ano, yung pinaka-main para mm-hmm. Siyempre nahiya naman ako baka may pumasok, kasi siyempre babae yun. Pero talagang madalas ako nag-aahit doon.
Nang tanungin hinggil sa pagbibigay ng one hundred fifty pesos sa biktima, sabi ng suspect,
Kasi yung mga bata na yon, pag nakabuo sila ng mga pera, nagpapabuo po sa amin yon.
isinailalim sa medico legal ang minor de edad na biktima na dadaan sa counseling. Nasa Marikina City Police Station Custodial Facility na ang suspect na nahaharap sa kasong statutory rape. Mula rito sa Marikina, Christopher Sitson, A B S C B N News.